Ayon sa pangako, ang prinsipal ng Shanghai High ay bumisita sa tahanan ni Lin Zichen. Sila, ang kanyang ina, at si Shen Qinggan ay nag-usap tungkol sa kanyang kinabukasan ng ilang oras, kung saan ipinahayag ng prinsipal kung gaano niya kagustuhang manatili siya sa kanyang paaralan. Sa pagtatapos ng pagpupulong, tumayo ang prinsipal upang umalis. Bilang huling alok, sinabi niya kay Lin Zichen na kung papayag siyang manatili, pagbibigyan niya ang anumang hiling niya. Sinamantala ni Lin Zichen ang pagkakataon at sinabi ang kanyang isang kondisyon: dapat payagan si Shen Qinggan na magpatuloy sa parehong klase kasama niya. Tiningnan ng prinsipal ang kinakabahang si Shen Qinggan at kinumpirma ang kanyang pangalan. Nang walang pag-aalinlangan, pumayag siya, ngumiti siya at sinabi sa kanilang dalawa na mag-report sa Shanghai High ng sabay para sa bagong taon ng pag-aaral. Tuwang-tuwa, nagpasalamat sina Lin Zichen at Shen Qinggan sa kanya, dahil sigurado na ang kanilang kinabukasan sa high school. Lumahok si Lin Zichen sa kanyang huling Junior High Martial Arts Tournament. Gaya ng inaasahan, madaling dinala ng kanyang napakalakas na kapangyarihan ang kanyang koponan sa isa pang kampyonato. Nagpasya siyang gamitin ang premyong pera upang tuluyang i-unlock ang Ghost Shadow Squid Codex. 20% na lang ang kulang niya, at sapat ang bagong premyong pera para punuin ang progress bar. Hindi sigurado kung ano ang maaaring mangyari, naglakbay siya sa isang liblib na kagubatan sa labas ng Shanghai para sa kaligtasan. Nagpasyang huwag mag-aksaya ng oras, sinimulan niyang lamunin ang life essence mula sa huling piraso ng pusit. Isang malakas na asul na enerhiya ang bumalat sa kanya habang kinukumpirma ng system notification na sumisipsip siya ng malaking halaga ng essence. Nanlaki ang kanyang mga mata nang maramdaman niya ang huling bugso ng kapangyarihan, at umabot sa 100% ang Codex Progress Bar. Isang bagong notification ang nag-anunsyo na na-unlock niya ang Ghost Shadow Squid Codex at nakakuha ng bagong biological attribute, Blessing of Liquid Affinity. Pinahuhusay ng kakayahan ang kanyang affinity sa tubig, na nagpapahintulot sa kanyang malayang gumalaw at kahit na maglaho sa mga aquatic environment. Gayunpaman, habang humuhupa ang kapangyarihan, nakatayo siya sa tahimik na kagubatan na hawak ang malambot na galamay ng pusit at nararamdaman niyang medyo nakakadismaya ang kanyang bagong kakayahan. Dahil nakakadismaya pa rin, sinubukan ni Lin Zichen ang kanyang bagong kakayahan sa isang kalapit na pond. Natuklasan niya na ang kanyang Blessing of Liquid Affinity ay may ilang benepisyo. Maaari siyang magbabad ng matagal nang hindi kumukulubot ang kanyang balat, at mas madaling lumangoy dahil sa nabawasan na water resistance.
Gayunpaman, walang iba pang kapansin-pansing epekto. Naupo siya sa tubig at nangatwiran na dahil ang Ghost Shadow Squid ay isang low-tier beast, makatarungan na hindi masyadong malakas ang kakayahan. Nagpasya siya na upang makakuha ng mas magagandang attribute, kailangan niyang mag-ipon para sa mas mataas na grade na karne ng hayop o maging sapat na malakas upang manghuli ng malalakas na wild mutant beast mismo. Ang alaala ng nakakatakot na higanteng mutant rat ay nagpapalakas sa kanyang determinasyon, at ikinuyom niya ang kanyang kamao. Determinado siyang lumakas. Wala pang isang linggo bago magsimula ang pasukan, nagpasya ang ina ni Lin Zaichen at ang pamilya ni Shen Qinggan na magbakasyon, upang mas pag-aralan ang kanyang bagong liquid affinity. Iminungkahi ni Lin Zaichen na pumunta sila sa beach. Habang nakatayo sila sa karagatan, nanginginig si Shen Qinggan at nagreklamo na malamig ang tubig dagat. Si Lin Zaichen, gayunpaman, ay parang nasa bahay lang. Sinabi niya sa kanya na dahan-dahan lang at pagkatapos ay sumisid sa tubig, lumalangoy ng napakabilis. Habang gumagalaw siya, ginagantimpalaan siya ng kanyang system ng stat points para sa paglangoy at pagsisid. Mula sa pampang, kinakabahang sumigaw si Shen Qinggan, na humihiling sa kanya na turuan siyang lumangoy.
Inilabas ni Lin Zichen ang kanyang ulo sa tubig, biglang naalala na hindi pa marunong lumangoy ang kanyang kaibigan noong bata pa.
Sinimulan niya siyang turuan ng matyaga ng mga pangunahing kaalaman, dahil sa kanyang average na talento sa palakasan, ipinapalagay niya na mahihirapan siya. Gayunpaman, pinatunayan ni Shen Qinggan na mali siya. Tuwang-tuwa niyang sinabi na nakakagulat na madaling lumangoy, at natutunan niya ito kaagad, na sumisisid ng walang kahirap-hirap, lumalangoy siya ng maganda at lumutang na may gulat na ekspresyon. Nagulat na kaya niyang sumisid ng walang anumang tagubilin, nagulat na nanunood si Lin Zichen habang tila may kakaibang asul na aura ng tubig na nagmumula sa kanya. Pagkatapos niyang lumutang, tuwang-tuwa niyang sinabi sa kanya kung gaano ito kamangha-mangha. Napansin niya na habang ang pagbubukas ng mga mata sa ilalim ng tubig ay karaniwang kumikirot, wala siyang nararamdamang discomfort. Sa katunayan, nakita niya itong cool at kaaya-aya. Ang kanyang mga salita ay nag-iwan kay Lin Zichen na malalim sa pag-iisip. Pinapanood niya siyang lumangoy palayo, na nakitang hindi pangkaraniwan ang sitwasyon, nangatwiran siya na kahit na may natural na talento sa tubig, imposibleng makabisado niya ang lahat ng kasanayan ng napakabilis. Ang kanyang mabilis na pagkatuto ay hindi normal. Bigla, may napagtanto siya, naalala niya ang kanyang lifelong problem sa pagbabasa ng kama kapag kinakabahan. Nagtataka siya kung ang kahinaan na ito ay talagang isang senyales ng isang malakas, likas na water affinity na ipinanganak siya. Ang ideya ay nagpapasaya sa kanya. Kumbinsido siya na maaaring nagtataglay siya ng isang uri ng espesyal na cultivation body, tulad ng isang karakter mula sa Xianxia novels ng kanyang mga magulang.
Upang subukan ang kanyang teorya, nagpatuloy silang sumisid, mas lalo siyang ginulat ng kanyang pagganap habang ginalugad nila ang mundo sa ilalim ng tubig. Napansin niya na nakapagpigil sila ng kanilang hininga ng higit sa 10 minuto, isang hindi kapani-paniwalang gawa para sa isang baguhan tulad ni Shen Qinggan.
Habang lumalangoy sila, biglang nagbago ang ekspresyon ni Shen Qinggan. Isang kakaibang, umiikot na tunog ang nagsimulang mag-vibrate sa tubig sa paligid niya. Pareho silang tumingala, sinusubukang hanapin ang pinagmulan.
Bigla silang lumutang, at sumigaw si Shen Qinggan habang umiikot ang kumikinang na asul na tubig sa paligid niya. Nang gabing yun, habang naglalakad sila sa beach, tinanong ni Lin Zaichen kung ano ang nangyari. Nanginginig, ipinaliwanag niya na sa ilalim ng tubig, patuloy siyang nakakarinig ng kakaiba at nakakatakot na tunog sa mismong tenga niya. Inaliw niya siya at tinanong kung anong uri ng tunog. Sinabi niya sa kanya na hindi niya maintindihan ang wika, ngunit ito ay isang babaeng boses na umalingawngaw ng walang tigil hanggang sa siya ay lumutang. Upang tulungan ang isang natatakot na Shen Qinggan na kumalma, dinala siya ni Lin Zichen pabalik sa kanilang silid sa hotel. Pagkatapos, naghanap siya online ng impormasyon tungkol sa kakaibang babaeng boses, ngunit walang nakitang resulta. Hindi mapakali at hindi makatulog, ginamit niya ang kanyang hindi mapakilang enerhiya upang magsanay. Habang ginagawa niya ang 1,000 weighted sit-ups, nakaramdam siya ng biglaang bugso ng kapangyarihan. Isang system notification ang nag-anunsyo na ang kanyang pagsusumikap ay nagbunga, umabante siya sa Ordinary Tier 5. Nagulat ngunit natutuwa, isinasaalang-alang niya ang kanyang bagong lakas. Napagtanto niya na sa Tier 5, sapat na siyang malakas upang makipagkumpetensya sa isang ganap na lumaki na higanteng mutant rat. Isang determinadong kislap ang lumitaw sa kanyang mga mata habang ikinuyom niya ang kanyang kamao, tiwala na hindi na imposible ang pagpunit sa mga hayop gamit ang kanyang mga kamay. Sabik na subukan ang kanyang mga bagong limitasyon, pumunta siya sa walang laman na beach sa gabi, napakalaki ng stat boost. Ang kanyang 100 meter dash time ay bumaba sa 3.64 segundo lamang, at ang kanyang vertical jump ay tumaas sa isang hindi kapani-paniwalang 6.98 metro. Upang subukan ang kanyang lakas, nakahanap siya ng kalapit na kotse at natuklasan na kaya na niyang buhatin ang 1,600 kilogram na sasakyan gamit ang isang kamay. Sa bagong pag-unlad na ito, sumusulong ang kanyang buhay. Natapos ang bakasyon, at nagsimula sila ni Shen Qinggan sa high school sa Shanghai High. Sa kanilang unang araw, dumating sila ng maaga para sa class duty. Agad siyang nakilala ng dalawang bagong babaeng kaklase, na nagbubulungan ng tuwang-tuwa tungkol sa kung gaano siya kagwapo at kung gaano sila kaswerte na makasama siya sa duty.
Habang nagulat siya na kilala siya ng kanyang mga kaklase, may nangyari pang mas hindi inaasahan. Ang simpleng pagganap ng class duty ay nag-trigger ng isang bagong system quest. Ang achievement ay nangangailangan ng pagkumpleto ng 1,000 cooperative tasks para sa isang bagong biological attribute social animal. Habang nililinis niya ang silid-aralan kasama si Shen Qinggan, nagtataka siya kung ano ang gagawin ng bagong attribute na ito. Dahil kasi simula pa lamang ng taon ng pag-aaral, sinamantala niya ang pagkakataon na bisitahin ang Mammoth Supermarket pagkatapos ng klase. Ngayong na-unlock na niya ang Ghost Shadow Squid Codex, alam niyang oras na para pumili ng bagong target para sa kanyang kakayahan. Habang tinitingnan niya ang mamahaling seksyon ng karne ng beast, napako ang kanyang mga mata sa isang bagong item. Sa isa sa mga refrigerated case ay ang nakabalot na ulo ng isang savage giant eagle, na nagkakahalaga ng 1,998 yuan bawat gene. Isang sabik ng ngiti ang lumitaw sa kanyang mukha habang kinukuha niya ang pakete, na ginagawa ang kanyang desisyon. Ito ang magiging susunod niyang target.